Porehab na, porehab.
Diba?
Ayun, oh, grabe, oh.
Grabe na dumi, no?
<laughs>
Yun ang sabi ko sa opisina, ano, sa secretary. Sabi ko, pati yung papuntang road, road pump.
Barado na nga eh.
Diba?
Ayun, putik na.
Parang tubig ka na, no?
Oo. Grabe.
Ah.
<laughs> Yung pinatay nyo na.
Diba?
Wala na yan. Paano kayo kumukuha sa ro?
Dito, hose. Dito.
Direct ka na lang.
Direct.
Ayun, oh.
Diba? Grabing putik. Parang putik, no? <laughs>
Fast rinse yan, fast rinse.
Ah.
Oh, wala na.
Kaya nung pag ano ko ron, sabi ko, ba't nagganun yung kulay ng tubig ko? Ginawa ko na, dindrain ko to.
Manual na yan, oh.
Inoff ko na lang to.
Grabe, oh.
Diba? Parang putik, burak. Parang burak na talaga.
Oo. Wala na.